Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom.
Pinapalabas sa patas talaga, mga kababayan. Naglabas ang Supreme Court ng desisyon based sa ebidensya na nakalap nila at based doon sa batas. Bakit ngayon hindi paniniwalaan ni Bam, Risa at Kiko? Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. At nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin. Kasi nga ito, naglabas na ang Supreme Court, mga kababayan, ng desisyon patungkol dyan sa impeachment ni VP Sara. At pabor ito kay VP Sara, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin kasi yung mga, nako, yung mga kalaban at mga ipokritong nagsasabing magiging anong tawag nito, magiging fair daw during the trial ay bumigay na. Oh, ito pag-usapan natin, mga kababayan. I think laman ng lahat ng balita ngayon. I think lahat ng tao alam na na nagsabi ng Supreme Court na yung impeachment kay VP Sara ay unconstitutional. Okay, ibig sabihin labag sa batas. Oh, labag sa batas. Oh, mayroong nilabag na batas. Kaya simpleng interpretasyon yan para sa atin hindi mga abogado, eh hindi pwede magpapatuloy. Kasi kung alam mong hindi labag, kung hindi labag, kung labag sa saligang batas, mga kababayan, magiging illegal, eh bakit mo gagawin, di ba? At ito, anong pag-usapan natin nga? Ito, mga kababayan, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, at Risa Hontiveros, bumigay na nga ba? O bakit natin natanong yan, mga kababayan, na bumigay na? Ito, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi pag-uusapan natin yan. At hindi lang yan. Ito pa, gusto pang mangdamay ng ibang senador, mga kababayan. Nako, delikado <laughs> yan, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin yan ha. Again, stay tuned kayo. Mabilisan. Pag-usapan natin ng mabilisan ito, mga kababayan. Ito, bago natin i-play ito, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito, pakinggan natin itong interview ni Bam Aquino sa ANC, mga kababayan. Then later on si Risa Hontiveros naman at si Kiko Pangilinan, mga kababayan. Ha, ito, tanongin, pakinggan natin.
Wanted to ask, like everyone else, what's your reaction to this latest development?
Well, unang-una, kailangan matuloy yung impeachment, no? Nagsimula na ang impeachment. The impeachment court was already convened at nasa kamay na ng Senado ang impeachment. Hindi
Nagsimula, kailangan daw matuloy mga kababayan kasi daw nagsimula. Ngayon nga nakapost. So bakit kung nasimula na hindi pwedeng i-post? Ngayon nga nakapost eh. Kung kayang i-post, eh bakit hindi kayang tapusin? 'Di ba mga kababayan? Oh. Nasaan ang logic dito ni Bam Aquino? Kasi dapat matuloy kasi naumpisahan na. Ayaw ni Bam Aquino mga kababayan ng nabibitin. O pangit nga naman kapag nabibitin ka, pangit nga naman. O hindi natin gusto yung mga nabibitin tayo mga kababayan, lalo na sa mga bagay na gusto talaga natin gawin, di ba? O ito, patuloy muna natin ito.
dapat nanghihimasok dito ang ibang mga co-equal branches of government. Ang paniniwala ko, malinaw yung aming
Tingnan niyo ang sagot ha. Ang paniniwala ko, anong ibig sabihin niyan mga kababayan? Paniniwala ko. So, paniniwala niya. Ibig ba sabihin niyan automatically tama or posibleng mali? Oh, comment yun siyan mga kababayan ha. Oh, patuloy muna natin.
mandato, malinaw yung aming tungkulin, may proseso nang nagaganap. At itong pagbago ng impeachment ay hindi talaga nararapat, no? So, of course, like many people, we've heard of this rumor in the past few days at still, it's still quite shocking that it actually happened. At para sa akin, malinaw talaga na para sa Senado, para sa ating institusyon, at dahil ito yung nakalagay sa ating saligang batas, mahalaga na matuloy ang impeachment trial.
From your
Mahalaga daw na matuloy ang impeachment trial mga kababayan. Yan ang sabi ni Bam ha. Pakinggan natin ulit.
standpoint, Senator, do you agree with how the court interpreted the one impeachment per year rule? Should the filing of multiple complaints or even just one automatically freeze future proceedings for a year?
Well, Denise, yung mga lawyers namin, no, inaaral nga kung binago ba nila yung doktrina pagdating sa pagpa-file ng impeachment. But more than anything else kasi,
Eh mga kababayan, inaaral pa ng mga abogado ni Bam Aquino mga kababayan ha. Inaaral pa raw ng mga abogado nila. Pero yung Supreme Court judge mga kababayan, yung 15, 15 lang yan sila. 13 doon kasi yung dalawa, yung isa absent yata, yung isa nag-abstain. So 13 ang nag-decide at lahat sila uniform yung decision nila mga kababayan. Again, lahat yan abogado, Lahat naging judge at ngayon naging Supreme Court judge. Sa tingin nyo ba, bagong graduate ng ano yan? Bachelor's of Law? Sa tingin nyo ba yung mga Supreme Court judges ay kakatapos lang ng law or kakapasa lang ng bar exam? Isipin niyo yan, pinag-aaralan pa ng kampo ni Bam Aquino, yung Supreme Court judges may desisyon na. Ito, patuloy muna natin.
Nagsimula na eh, nag-convene na yung korte. No, of course, wala pa yung actual presentation of evidence, but the impeachment court was already convened even during the 19th Congress. So nagsimula na yung proseso.
Ayun nga, ano nga issue?
At pag nagsimula na ang proseso ng isang co-equal branch of government, dapat hinahayaan na na gawin namin yung proseso. No? As far as I know,
As far as I know na naman. Kanina, in my opinion, then sinundan ng sa tingin ko, at ngayon, as far as I know na naman. Anong ibig sabihin niyan, mga kababayan? Mas magaling pa siya sa mga Supreme Court judges na kung saan yung decision nila based on facts, based on Constitution, kung ano nakasaad sa batas, mga kababayan. Again, 13 yan ha, ang nag-decide. Uniform yung desisyon nila, mga kababayan. So patuloy muna natin.
after the SONA, we are already preparing for the presentation of evidence to happen at naghahanda na ang lahat, kahit kami sa aming opisina, naghanda na rin kami para dito. At para sa akin, nasa kamay na dapat ito ng Senado.
Para sa akin na naman, mga kababayan. Para sa akin.
So gaya ng nakita natin, may isang co-equal branch of government na tinitigil ang isang proseso na
Oh, tinitigil daw ang isang proseso. Pag-usapan natin yan, mga kababayan, Station J.
sinimulan na ng aming
Niloloko tayo ni Bam Aquino dito, mga kababayan. Kasi pinapalabas niya dito na tinitigil ng Supreme Court. Explain ko sa inyo kung ano yung tamang interpretasyon dito, mga kababayan. Hindi na tayo abogado, pero tingnan natin ng mabuti, mga kababayan. Ha, explain ko sa inyo later.
institusyon. Kaya para sa akin, no, mahalaga na mapagpatuloy, mahalaga na gawin namin yung aming tungkulin
Para sa akin na naman ha.
at makita ang ebidensya, makita ang mga presentasyon para makapaghusga kami. No? Sa konstitusyon nakalagay diyan that we have the kami yung magta-try and decide on this case, no? And I think that the Senate should be allowed to go through with the trial and to decide on this case. And this is a case of importance. Mahalaga ito sa taong bayan. Mahalaga ito pagdating sa accountability ng ating mga officers. At I'm sure kahit yung defendant natin, mahalaga rin ito para sa kanila na mailabas ang lahat ng ebidensya at makita kung meron ba talagang ginawang mali o hindi. No? So, For me, institutionally, mahalaga na matuloy na ito dahil nasa kamay na to ng Senado at nagsimula na ang impeachment.
Oh, for me. For me na naman for me na naman. Oh, para kay Bam. Hindi dahil yan yung sabi ng batas, kundi yan yung nasa isip ni Bam Aquino lang, mga kababayan.
In the Senate, no?
Senator Bam Aquino. Senator, thank you so much for your time.
Okay, oh, stop na muna natin dyan, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin ha. Oh, unang-una, yun nga, ang dami nating pinuna dyan sa mga statement ni Bam Aquino, mga kababayan. Nako, ang dami pa namang umaasa kay Senator Bam Aquino. Ang dami pa namang umaasa na magiging vice presidente ito, partner ni Senator Risa Hontiveros. Kasi magbibigay daan yan sa kanyang pagiging presidente kasi nga Aquino. Oh, mali tuloy, sorry. Ito, ang mga statement niya, mga kababayan, para sa kanya, quote-unquote, kailangang matuloy ang impeachment kasi naumpisahan na. Yun nga tanong natin, kapag naumpisahan, hindi ba pwedeng tapusin na lang? Ito. Ibang statement niya, paniniwala niya na malinaw daw ang mandato. Oh, malinaw naman talaga ang mandato, mga kababayan, kahit hindi siya maniwala dyan. Kasi yan naman talaga yung mandato ng Senate na mag-try and decide ng impeachment. Okay, at ito, para sa kanya, mahalaga na matuloy ang impeachment. Para sa kanya lang yan, mga kababayan. Hindi natin alam kung ano ang nasa isip ng ibang senator, mga kababayan. At tayo nga, dito nga, sa Supreme Court, mga Supreme Court judges, based sa evaluation sa batas at sa ginawa ng House of Representatives, hindi nga sang-ayon sa batas. So kahit ano pang paniniwala ni Bam Aquino or ano pang para sa kanya na dapat matuloy yung impeachment, ha? Para lang sa kanya yan, mga kababayan. Yung desisyon ng korte ayon sa batas at facts doon sa hiningi nila galing ng House of Representatives. Simple lang issue dito, mga kababayan. Pinapalabas dito ni Bam Aquino na ang Supreme Court ang nagpapatigil dito sa impeachment trial ni VP Sara. Kasi dapat naman talaga ay yung Senate ang mag-try and decide dyan. Ito yung explanation natin, mga kababayan, kung bakit niloloko tayo ni Bam.
Ha? In the first place, mga kababayan, tinignan lang ng Supreme Court ang legality ng impeachment at kung may jurisdiction pa yung Senate ngayon. At ito nga yung nadiscover nila na unconstitutional, labag sa konstitusyon, and most likely that will conclude na yung Senate ay walang jurisdiction. Sinabi ba ng Supreme Court na itigil yan? O, si Bam Aquino lang ang may sabi dyan, mga kababayan. O, si Bam Aquino lang ang may sabi na pinatigil daw ng Supreme Court. Ang ginawa ng Supreme Court, mga kababayan, binigyan lang ng guide ang Senate para makapagdesisyon sila ng mabuti. Kasi nung nakaraang sesyon nila, nung hearing nila, nagdadalawang isip yung Senate, which I think tama yung ginawa nila na kung saan clarify nila lahat yung impormasyon patungkol dyan, which is yun na nga ang ginawa ng Supreme Court. At ito na nga yung resulta sa kanilang desisyon. So lumalabas ngayon na tama yung ginawa ng Senado. At ito, para makapagpatuloy sila kung ano magiging desisyon nila, mga kababayan, binigyan sila ng guide ng Supreme Court. Again, hindi nagsabi, correct me if I'm wrong, hindi ko nabasa lahat, mga kababayan, yung papel galing Supreme Court ha. Pero sa tingin ko, sa pagkakaalam ko, walang sinabi. O, para tayong si Bam Aquino na nito, mga kababayan. O, para sa akin, o, para tayong si Bam Aquino ha. Pero sa pagkakaalam ko, yan yung sasabihin ko na lang, mga kababayan. Sa pagkakaalam ko, walang sinabi ang Supreme Court na itigil ang impeachment trial. Kasi ang Senate ang magdidesisyon yan, mga kababayan. Okay? At ito ang isipin ninyo. Halimbawa, ikaw, tayo, isa sa mga senator judges. Ha? Tayo, isa sa mga senator judges. Kung magdi-decide tayo na ituloy itong impeachment trial, imagine ninyo, ito ang mangyayari. O, magpipresenta ng mga ebidensya sa harap mo, magdidebate sa harap mo, pero in the first place, mga kababayan, ikaw bilang senator judge, alam mo na ang nangyari ay illegal. Or alam mo na in the first place, ang nangyari ay kalokohan. Di ba? So sa tingin mo, ikaw, gusto mo pa bang ipagpatuloy yung trial? O para kang nangyayari, parang meron kang kaibigan na nagsasabi or nagsishare sa iyo ng isang istorya na pangyayari, pero alam mo na yung sinasabi niya ay kasinungalingan. Pero no choice ka, kailangan mong makinig. Parang ganyan yung magiging mangyayari kapag itong mga senator ay itutuloy nila itong trial ng impeachment trial, mga kababayan. <clears throat> So basically, kung ako yung <laughs> senator judge, mga kababayan, oh, sasabihin ko na, oh, wala na tayong jurisdiction dito. Nag-decide na ang Supreme Court. In the first place, ang desisyon ng Supreme Court based sa facts at based sa batas. Unanimous din yung decision. Lahat sila, pareho ang interpretasyon ng batas. Oh. Kung sasabihin natin, ituloy natin, hindi natin pakikinggan ang desisyon ng Supreme Court, eh lumalabas ngayon na mas magaling pa yung mga senator judges sa Supreme Court. Di ba? O yan lang, balikan nyo na lang yung in-example ko. Imagine niyo magpapatuloy kayo dyan, nagsasayang, nag-uubos kayo ng pera ng taong bayan, yet kayo mga senator judge, eh alam ninyo yung katotohanan na in the first place, illegal or unconstitutional yung nangyaring impeachment. Yet, kailangan nyo makinig dyan sa anong show nila. Yun na nga, mga kababayan. Dito, ito ha, ito nakikita ko bakit natin natanong na itong si Bam Aquino, Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros ay bumigay na. Hindi yung bumigay na nagbago na ng ano, mga kababayan, na preference ha. Ibig kong sabihin na bumigay, eh for how many months? Simula nung campaign, mga kababayan, hindi mo maririnig si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan na magsasabi na gusto nila ng impeachment, na sinasabi lang nila na ay kung magiging senator ako, di pakikinggan ko yung magbibase yung desisyon ko sa evidence. Di ba? Yan yung naririnig natin kay Bam Aquino at Kiko Pangilinan at kay Risa Hontiveros. Ito ngayon, mga kababayan, naglabas ang Supreme Court ng desisyon based sa ebidensya na nakalap nila at based doon sa batas. Bakit ngayon hindi paniniwalaan ni Bam, Risa at Kiko?
Oh, di ba? So, bumigay sila dito, mga kababayan. Lumabas yung tunay na kulay na kung saan, in the first place, kahit anong pagtakip ang gagawin nila dyan, hindi talaga fair itong tatlong ito. Oh. Oh, dito, puntahan natin yung mga statements nila. Ito, mga kababayan, oh. Pakinggan natin yung tatlo.
Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial.
Oh, naniniwala naman siya. Inulit pa niya.
Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom.
Ah, pinapalabas sa patas talaga, mga kababayan. At makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom pa. Again, ito na nga. May desisyon na nga na patas. May ebidensya na nga. May katibayan na nga na illegal, unconstitutional yung ginawang impeachment. Oh, so anong desisyon mo ngayon? Eh, yung desisyon mo dapat ituloy, halatang-halatang hindi patas yung desisyon mo.
Kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Senador Risa Hontiveros sa biglaang pagpigil ng Korte Suprema sa pagdaraos ng impeachment
Pinapalabas talaga nila, mga kababayan, na tinigil ng Korte Suprema. Yan yung pinapalabas para yung mga tao, lalo na yung mga followers nila, magagalit doon sa Supreme Court, mga kababayan, na nagdidesisyon based sa facts, based sa batas.
trial laban sa Vice Presidente. Ngunit malinaw din naman anya na sinasabi ng Supreme Court na hindi nila pinapawalang sala si VP Duterte at maaaring ma-file ang impeachment complaint sa susunod na taon. Ngunit ipinagtataka nito kung paano nalabag ang one-year ban rule.
Oh, file niyo lang next year.
Ngayong isa lang naman anya ang kaso na iniakyat sa Senado ayon na rin sa desisyon mismo ng Korte Suprema sa Gutierrez versus House of Representatives.
O naku, nag-cite pa siya ng desisyon ng Supreme Court, mga kababayan.
Welcome naman kay Senador Jinggoy Estrada ang desisyon ng Supreme Court. Anya, ayon naman kay Senador Francis Kiko Pangilinan, bagaman hindi pa nito nababasa ang desisyon, mukhang isinasantabi ng SC ang legal principle ng presumption of regularity ng mga aksyon ng co-equal branch.
Ito, kay Kiko.
Bagaman kailangang igalang ang Korte Suprema, napapaisip anya siya kung ganito rin ang magiging pasya ng SC kung sinunod ng Senado ang saligang batas kaugnay ng pagsasagawa ng trial forthwith noong Pebrero. Para
Ah, ito, mga kababayan, niloloko tayo <laughs> dito, mga kababayan talaga. Pinapalabas ni Bam, pinapalabas ni Risa na pinipigil ng Supreme Court. At ito, sinasabi ni Francis Kiko Pangilinan na may presumption of regularities.
Sa pagkakaalam natin, mga kababayan, hindi tayo abogado pero simple lang naman yan. Ang presumption of regularities, mga kababayan, ay kung walang naghain ng reklamo doon sa mga ginagawa ninyo. And unfortunately, yun nga, ina-assume natin na yung nangyari sa pag-impeach nila kay VP Sara ay regular. Wala namang nagreklamo doon. Pero along the way, nadiskubre ng ibang abogado na mukhang may irregularities kaya nga nagreklamo. So hindi sinantabi yung presumption of regularities. Nangyari na may nagreklamo kaya tinignan ng Supreme Court. And since mayroon ng desisyon yung Supreme Court, walang silbi na yan. Ano tawag nito? Presumption of regularities. Kasi niresolba na ng Supreme Court yung nakitang issue dyan sa ginawa nila na in the first place may presumption of regularities. Oh, eto, bago natin tapusin, mga kababayan. Eh, again ha. Oh, lumalabas yung tunay na kulay dito, yung tatlo, mga kababayan, na kung saan talaga in the first place, wala tayong maaasahan na fair trial dito sa tatlong ito. Maraming tao nagsasabi na dapat si Bato, si Bong Go, si Robin, si Imee mag-inhibit kasi bias kay VP Sara. Eh anong masasabi nyo dito sa tatlo? Ha? 'Di ba? Ito pa, mga kababayan. Ha? Gusto pa gawin ang Senado na magiging tanga sa paningin ng taong bayan. Bakit? O, balikan natin yung desisyon ng Supreme Court. Sabi na ng Supreme Court, di ba? Unconstitutional. Yet gusto niyong ipagpatuloy yung trial. O sinong hindi magsasabi sa inyo ng tanga in the first place? Sinabihan na kayo ng Supreme Court na unconstitutional ito, pero gusto niyo pa rin ituloy. Di magmumukha kayong tanga during the trial. At yun na nga, kung mag-agree sila dito na talagang ituloy nila, ay di yung buong Senado magiging tanga. Magmumukhang tanga yung buong Senado. Eto, panghuli, mga kababayan. Panghuling punto ko dito. Eto ha. Lumalabas dito, based sa statement ni Bam Aquino, mga kababayan, na mukhang pinapangaralan niya yung Supreme Court judges. Sinasabi ko nga hindi yan bagong pasa sa bar exams. Dumaan na yan ng ilang court hearings kasi abogado yan, naging judge, hanggang sa umabot dyan sa Supreme Court. Dumaan niya ng RTC hanggang umabot sa Supreme Court. Eto ngayon, Ha? Paano ka magiging judge sa impeachment kung in the first place ayaw mo maniwala sa mga Supreme Court judges na nag-decide sa impeachment na yan base sa facts and base sa kung anong nakasulat sa konstitusyon? So anong pinapalabas mo ngayon, Bam Aquino, Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros? Anong pinapalabas nyo ngayon? Na mas magaling pa kayo sa 13 Supreme Court judges? Comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. So ito, yun na nga, paki-comment kung anong sa tingin nyo. And then paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.